Ito na marahil ang pinakamaraming nakulong sa kasaysayan hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo.
Magandang umaga po sa ating lahat. Well, uh, matagal tayong naging investigador ng pulis, no? Uh, halata natin mga sagot sa iyong mga tinatanong, mga interviewee mo kung ito yung rehearse o hindi, at handa sila o hindi. Dahil nga, like for example, yung tanong natin na ikinasal ba kayo ni Senior Agila? Sagot kaagad is uh, hindi po kami kinasal, sir, dahil uh, hindi naman siya otorisado na magkasal. Ganun ka, diretsong nagpuprotekta kaagad. Halata mo na prepared sila.
Bakit halos one day old lang ang mga bata nang namatay at sabay-sabay pa? Parang mga fetus lang na sadyang pilit nilabas dahil patay na ito sa loob. Ito ba ay resulta ng policy ni Senior Agila na bawal magpabakuna nung kasagsagan ng COVID, bawal din ipagamot sa hospital dahil Diyos lang daw nakakaalam ng ating buhay at hindi tao ang dapat dumugtong sa buhay natin. Hindi rin nagkakatugma na petsa ng mga namatay at araw ng paglibing. Napakamisteryoso ng mga kaganapan na tanging si Senior Agila at mga tao sa likod ng pagpapatakbo ng S B S I ang tanging nakakaalam sa lihim o agenda na ito, kaya sinadyang inspeksyonin ng grupo ni Senator Bato ang sitio Kapihan.
Yes, sir. Sir, kailan nilibing yan dyan? Ano lang? Nung pumutok lang ang issue? Namatay yung kasi, kasi yan yung namatay siya doon. December fourteen, saka yung paglipat yan.
Good na sa Dito. Mo ni sidaan na kuan uwak. Ha? Picture eh. Kina? Pili pa natin ito.
Gloves, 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 gloves.
Identify na nga kana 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 ramping. Kini nga hoodie. Pina.
Kadumdum ka na ngayon, bro.
Ay, murag kuan.
Pajama lagi ko.
Ay, murag pajama.
Hmm, pajama na, pajama sir.
Ha?
Natin pajama.
Oh.
Hmm.
Sure.
Parang uh, mas mar- halos bata yung nakita ko. Merong uh, one day lang, no, yung kanyang uh, buhay. Ang pinanganak ngayon, at the same day, nilibing rin kaagad. Tapos merong uh, one month, merong uh, one year. Karamihan doon eh, halos puro bata ang uh, nakalibing doon. Well, I was told by N B I that uh, they were uh, given instructions, no, uh, to exhume one body dahil nga yung complainant na father ay dumulog sa kanilang opisina na yung kanyang anak daw ay uh, gusto niyang uh, ma-exhume at uh, mai mailipa ay makadakan ng uh, ng uh, ng uh, forensic uh, examination at uh, siguro uh, mailipat sa magandang libingan.
Mm.
Kaya nagkaroon ng exhumation doon nung uh, timing nung pagpunta rin namin, sinabay ng N B I yung kanilang uh, mission. We asked them to, uh, si Mayor at saka yung buong uh, L G U at saka yung mga tao doon sa baba na uh, whatever happens, no, uh, just in case uh, darating yung punto na yung uh, agreement, yung P A C Barma uh, between the People's Organization na S B S I at saka yung uh, D E N R ay magiging ma-, ma-, marirevoke. Uh, sabi, sabi ko sa kanila, dapat handa kayo, please accept them with open arms, tulungan nyo sila, huwag ninyo silang uh, i-consider as outsiders dahil sa ngayon, napapansin ko may nakikita kong parang animosity between the local government ng Socorro at saka yung uh, S B, S B S I uh, members.
Mm. Mhm.
Parang animosity, may negative uh, uh, feeling sila towards uh, yung particularly S B S I, towards the local government.
Mm.
So sabi ko, kahit na gano'n na may negative yung mga taga S B S I uh, laban sa inyo, please uh, be open to them, accept them with open arms dahil alam natin itong mga tao na ito ay nagiging uh, biktima rin sa kanilang uh, maling paniniwala doon sa kanilang uh, divine uh, leader na si Aguila. Kasama ko rin doon sa pag-inspection si Governor Lyndon Barbers, no? At uh, tinulungan niya ako doon sa pag-inspection at uh, meron din siyang assurance na ibinigay doon sa during our dialogue with all the members of the S B S I doon mismo sa loob ng kapihan, nagbigay ng assurance si Governor Barbers na hindi niya pababayaan yung kanyang mga tauhan doon sa S B S I just in case magkakaroon ng relocation.
Hmm.
Maganda naman naging resulta. Number one, we, we We were able to inspect uh, uh, ocularly, no, yung uh, area. Mahirap man yung gagawa ka ng committee report na hindi ka sa area, doon ka lang sa opisina ng Senado, gagawa ng report, mag-imbestiga. So kailangan talaga punta mo yung area, ang tayo ng uh, dialogue sa mga miyembro at nalaman natin yung kanilang saloobin.
First.
I, I, I was able to confirm my, for myself, ha, uh, yung uh, allegations at saka yung counter allegations, yung depensa ng kabila. I was able to make my own conclusions that uh, will form part in my uh, committee report.
Mhm.
Plano ng Department of Justice na maglabas ng resolusyon na binibigyang diin ang pangangailangang agarang tapusin ang kaso sa lalong madaling panahon. Sinabi ni D O J Undersecretary Nicholas Felix Tee na masusing tinitingnan nila ang kaso ng S B S I kung isasaalang-alang ang mga isiniwalat ng mga testigo sa mga pagdinig ng Senado at tuluyan ng managot si Senior Agila at iba pang kasamahang opisyales at mga magulang na iresponsable sa kanilang mga anak. Pag nagkataon, ito na marahil ang pinakamaraming nakulong sa kasaysayan hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo.